Halimbawa, kung sakali magpahiwatig sa'yo si Dan, ano kaya sa palagay mo?
Ano po, syempre po, ano, nag-aaral pa po kami.
Pero okay sa'yo si Dan, ibig ko sabihin yung mga pagka nagkakasama, hindi ka ba naman kinukulit ni Dan?
Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat. Salamat po.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingaprab. Salamat.
So mga kalingap, mga kababayan, ayan po at nandito si tatay, no, ang papa ni Milka, may dala pong manok na dalawa at nabili nga po tayo ng manok, no. Yan, nabili tayo ng manok para po kay kapatid Pure Help, no. Ayan. Bino si tatay. Pero nakabili na rin po ako narito sa sako, yan, oh. Yan, nakabili na rin po dito sa ating kapatid na dito sa bundok, no. Tay, dito ka, tay. Upo ka dito. Mainit. Ayan, kamusta, tay? Anong balita, tay?
Eh, ayan, nagang tanim-tanim ba tapos alalagang manok yan.
Ha?
Nagangalaga ng manok, tanim-tanim, oo.
Nag-aalaga manok? Ay, grabe, no?
Ito ang buhay dito ay,
Oo, ba't di ka napirmi doon sa bahay?
itong mga alaga ko ay maka po mapabayaan.
Ay, yun lamang. Upo din tayo, upo. Upo dito tayo, upo, upo. Yan, dito, may bangko.
Ngayon, mabutit meron ako nahuli ay.
Upo. Oo.
<laughs>
Ay, grabe si tatay. Ah, oh, upo tayo, upo, upo.
Takbo-takbo nga ako eh.
Yan, bangko, yan, bangko. Yan po.
Sabi ko eh, pinandiyan ka pala, eh, sige, sige. Makahuli ako.
Bumili ako tayo ng manok gawa ng si ang ating kapatid na si Pure Help.
Oh.
Ayan, nangangailangan din ako. Sige, maghahanap ako ng manok.
<laughs> Wag meron, nakahuli naman.
Ayan, at ikaw pala daw, may dalawa ka palang manok. Si kapatid naman, may dalawa rin.
Oo nga.
Oo, ayan.
Nakaapat na.
Apat, tama-tama kasi ito, apat naman kasi yung order.
Ay, maigi.
Oo, at ibibigay ko lang naman yan kay Pure Help.
Nakakaapat ay. Ayo.
At ayos na kasama si Pure Help, mabait yung mag-asawa, pamilya ngayon.
Salamat. Ganun po ba?
Eh, kamusta naman kayo dyan, tay?
Ay, okay naman po. Ito baga ay maraming gawa. Maraming gawa ay hindi maka, ano, alis-alis barabasta.
Madalang, inabang-abangan nga kita doon sa bahay. Eh, ang dalang mo pa kapunta.
Oo nga, dala nga po eh.
Pambihir.
Paano, araw-araw kailangan asikasuhin yung mga hayop. Tapos yung patanim.
Ay, saan kayo natutulog dyan?
Ayan po sa kubo. Mayroon akong maliit na kubo dyan. Tapos dito rin sa taas.
Oo.
Parang ano, Parehas kaya may lagay ng manok yung dalawang lugar.
Oh, yun. Oo, ay mag-iingat ka dyan, tay, ha?
Ay, oo.
Oo. Paminsan-minsan punta ka doon sa bahay.
Oo, ayaw na. Oo naman, oo.
Oo.
Siya.
Paminsan-minsan.
Oo, kaya mo,
Nalagayan ko yan din 45 days.
Ha?
15 piraso, 45 days.
nag-aalaga rin ako 45 days ngayon.
Sino? Ah, may alaga ka din.
Oo.
Aba.
2 weeks na rin.
Yan po mga kalingap, no, sa sipag po talaga ni tatay. Grabe. Siya po mga kababayan na hindi po nakakilala. Siya po ang papa ni Milka, no? Yan.
Oo, pamamili ka.
Sa papa ni Milka. Si Milka, ituloy-tuloy ang pag-aaral ni Milka.
Ayo.
So mga kalingap, mga kababayan, no, at ito, at tayo ngayon ay nakagaling na sa bundok, no, at tayo nga ay bumili o kumuha ng manok mga kababayan, no. Ayan, at ngayon po mga kababayan, at total nakagaling na tayo sa bundok, nakakwentuhan din natin ng konting oras, konting minuto si tatay ng mga papa ni Milka, no. Ngayon naman po mga kababayan, tayo naman po inyong lingkod ay dadaan. Dito naman po kasi ako dadaan, no. Dadaan tayo kay Nanay Imelda, tayo mangungumusta, no. Ayan, mangungumusta tayo kay Nanay Imelda ngayon ding araw pong ito mga kababayan. No, kaya samahan niyo po yung lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter mga kababayan, no. Yan. At tayo ngayon ay naririto. Nakagaling na tayo doon sa bundok mga kababayan at bumili tayo ng bali 6 na manok po ang ating daladala, no? 6 na manok ang ating kinuha sa bundok mga kababayan. Native po ito, ang malalaki, ang tataba po. Ang tataba. Ay, ngayon, nandito na tayo sa may highway. Ayan, at dadaan naman tayo nga doon kay Nanay Imelda. At tayo makikipagkwentuhan. Sana mga kababayan, no, sana nandito si Joy, no? Sana nandyan. Kasi ang alam ko, walang pasok ngayon si na Joy Diwata. Kaya sana nandito, no? Sana umuwi. Para makakwentuhan din natin kahit konting oras, mga kababayan. Nahuni po yung manok sa likod, mga kalingap. Ito sa pinaka-compartment. Kakakakak, sabi niya, kakakakak, kakakakak. Kasi yung dalawa wala sa sako, yung dalawa lang, ang apat lang ang nasa sako. Kasi bali, 6 nga po ang ating kinuha. At ireregalo po natin mga kababayan sa ating kapatid kay Pure Help. Ireregalo po natin yung 4 na malalaki, no? Kasi may paggagamitan ng ating kapatid na si Pure Help. Kaya ireregalo po natin. Tapos yung dalawa naman po, aalagaan ko naman po yung dalawa. 4 lang po ang ating ireregalo kay Pure Help, kay si Kanasikmaya.
Yan mga kalingap, no? At update ko kayo mga kababayan. Habang tayo naanakbo. Shout out sa inyong lahat. Walang sawang pasasalamat ni Andy Kayakap Vlogs. Yan, at malapit na tayo mga kababayan. Malapit na ang inyong lingkod. Siyempre kasama po natin ngayon, no, si Marilo Falcon TV. Ayan. At yung aking pinapag-aral na si Estela Iran. Ayan, kasama po natin mga kalingap. Yan, at malapit na po tayo kana Nanay Imelda o kana Joy Diwata, no? Yan, malapit na tayo mga kababayan. Magkikita na uli kami ni Nanay Imelda o kaya ay sana nandito si Joy Diwata, no? Para naman ating makakwentuhan. Yan, nandito na tayo mga kalingap. Uy, may nakaano ah. May nakaparada, yan na po tayo oh. Ay, grabe, may nakaparada ang tricycle. So yan mga kalingap, nandito na tayo. Oh, yan. Parada lang tayo, yan. Nandito na po yung lingkod. Sana nandyan sina Nanay Imelda. Sana nandyan. No, sana nasa kasi ano, ay nandyan yan. Sana bukas ang pinto, oh. At nandyan yan, bukas ang pinto. At saka sana nandyan din si Joy, no? Si Joy Diwata. Yan. Sige mga kalingap, update ko pa po kayo, no? At tingnan natin kung nandyan sila, no? Shout out po sa lahat. So mga kalingap, mga kababayan, nandito na tayo, no? Kana Nanay o Joy Diwata. Ay, grabe talaga na eh. Kada punta ko po dito mga kababayan, nangunguna-nguna po si Marilo. Ayan, no, nandyan. Yan si Nanay. Nay, magandang umaga.
Umaga din, Kuya Andy.
Ayan.
Kuya Andy, pasensya na, ito lang ipapaulam ko sa
Ay, grabe, masarap yan. May hawak pong tuyo si Nanay. Oh, ayan. Kamusta, Nanay?
Ito po, Kuya Andy.
Ayan po mga kalingap, may hawak si Nanay na tuyo.
Pagluluto, Kuya Tuyo lang, Kuya Andy, ulam.
Ay, masarap to. Tuyong ano to? Galunggong.
Opo.
Ayan, masarap po ito. Dito po kami manananghalian mga kababayan. Tuyo po ang aming Ha?
Tama dito, Kuya Andy, tuyo. Tuyo.
Oo, yan masarap yan, tuyo. Nay, si Joy, dumating ba?
Opo, Kuya Andy, andyan po.
Ba? Kailan dumating si Joy?
Kahapon po, Kuya Andy.
Ay, grabe. Wala pasok?
Wala yata po, Kuya Andy, kaya nagdagli lang muna dito, Kuya Andy.
Ayan. So mga kalingap, mga kababayan, tama-tama po at narito pala si Joy, no? At tayo makakipagkwentuhan. Grabe. Yan. Nandito pala ang ating si Princess Joy Diwata. Oy, mga kalingap, nandito. Tama-tama po aking dating, no? <laughs> Narito si Joy. Kamusta, Joy?
Okay lang po.
Ayan po si Joy, no? Ano balita?
Ano nang balita? Ano mga kalingap, tama-tama po ang ating daan dito kasi galing nga po yung lingkod sa bundok. Tayo nga po kumuha ng manok, no? Kasi may pagbibigyan tayo ng manok. Yun nga, at bali anim na sa ating service na sasakyan sa larangan ng pagtulong, no? Yan. At tama-tama po mga kababayan, at ito dumaan nga tayo dito. Narito po ang ating si Joy Diwata, mga kababayan. Narito sa kanila. Kailan ka, Joy, umuwi, Joy?
Kahapon po.
Ah, kahapon.
Kahapon.
Kahapon ka pa. Yan po mga kalingap. Masaya, mga kalingap, itong gustong-gusto ko mga kababayan kay Joy, no? Kay Joy Diwata, no? Lagi na po siya naka-smile, ayan. Kamusta naman, Joy, ang iyong pasok?
Okay lang po. Kakatapos lang po namin ng exam kahapon.
Ano, nag-exam kayo?
Opo, nag-exam.
Ayan, kailan ang balik mo sa Daet?
Ano, mamaya din po.
Ah, bakit? Ano ba, ano bang araw ngayon? Kailan?
Sabado.
Sabado. Kailan ang pasok pa ninyo? Lunes.
Sa Monday po.
Ah, babalik ka rin mamaya. Kahapon ka dito, bumisita lang po si Joy, no? Ayan, Joy, hindi ka ba nahihirapan sa school, sa iyong kurso na nursing?
Medyo mahirap po, pero kaya naman.
Kaya.
Kaya naman.
Di kayo may kasabihan nga tayo, Joy, na kapag may tiyaga, may nilaga.
Mhm.
Kapag may tinanim, may aanihin.
May aanihin.
Yan po mga kababayan, may kasabihan. Kaya po to si Joy, mga kababayan, no, tinuturing na po natin isang anak. At ito po yung mga napamahal na rin sa atin dahil sa hindi po nakakaalam ha mga kababayan, sa hindi po nakakaalam, nung ito po ay na-scout ko po mga ito, grabe po ang hirap ng buhay. Kaya doon po sa mga nagsasabi na maarte daw, umarte si Joy, ako po magpapatunay sa inyo, hindi po. May maarte po ba na nakain na nakakamay, sa pinggan? Ang maarte po, sasabihin ko na po sa inyo, yung maarte yung nakaganito mga daliri, nakatinidor. Yan ang maarte, no? Ay, kamusta naman ang exam mo?
Ayos naman po.
Ayos naman. Ayan po mga kalingap, no? Ayos naman daw ang kanyang exam, mga kababayan. Hindi ka ba nahihirapan sa mga exam na ginagawa ninyo?
Mahirap po talaga siya, sobra. <chuckles> Sobrang hirap kasi hindi pa, ano pa lang, bago pa lamang po kami, tas nag-a-adjust pa lang po kami sa college. Kaya medyo mahirap. Pero ano naman po, kaya naman po at ano, pag gusto talaga.
Pipilitin. Pagka gusto talaga, pipilitin makaya, no?
Oo. Mhm.
Kasi pagka kumuha po kayo ng isang bagay, isang halimbawa, nagplano isang halimbawa na, uy, bukas magtatanim ako ng sitaw. Kapag tinamad po, hindi na maitatanim ang sitaw. Ganon din po si Joy, mga kababayan, ang kanyang pangarap sa pulpa. Naalala ko nga po nung una ko silang na-scout noon, tinanong ko kung anong kanyang pangarap pag siya ay nakapag-aral. Nursing nga daw. Kaya ngayong nursing na po siya at nasa unang baitang pa ng nursing, no? Unang baitang. Unang baitang po sa nursing, pinagpipilitan at pinagtsatsagaan po ni Joy na siya ay tawag nito, makapagtapos, no? Ayan, at ano bang inyong pasok sa school? Araw-araw talaga?
Araw-araw po.
Araw-araw, yan mga kababayan, araw-araw po pasok. Sa iyong boarding house, kamusta naman?
Ayos naman po kami.
Wala naman kayong, hindi ba kayo nag... Sino bang mga kasama mo sa boarding house?
Si ano po, sila Eden, sila Carla, pero oo.
Ayun, okay naman kayo.
Ayos naman po.
Ayan, maganda po ayos po sila, no? Taliwas po sa sinasabi ng iba na hindi ayos. Maganda po yung laging ayos at parang, sa tingin ko nga, para talaga magkakapatid ang inyong turingan doon sa boarding house, no?
Opo.
Ayun. Kamusta naman ang pagkain nyo doon sa boarding house?
Ayos naman po.
Halimbawa, almusal, tanghalian, hapunan.
Nag-grocery po kami pag ano.
Sino nagluluto?
Ano po, kami po.
Ay, ibig sabihin na hindi kayo nagpapalitan. Ikaw sa umaga, ikaw sa tanghali, ikaw sa hapon, ganun, hindi.
Minsan po kasi pag lahat busy, kung sino po yung hindi ano, busy. Ganun.
Ah, kung sinong hindi masyadong busy, siya magluluto. Yun, mga kababayan, no? Ayan, Joy, matanong ko nga, no, na ito po parang ambush interview po ito, mga kababayan, no? Kamusta naman ang love team ng Danjoy?
<laughs> Ayos naman.
Ayos naman. Ayos naman daw po, mga kababayan, no? Okay naman ang love team ng Danjoy.
Okay naman.
Ayan, okay naman daw po ang love team ng Danjoy. Kamusta naman si Dan?
Ayos naman.
Ayan, ano. Are, may tatanong ako sa'yo, huwag kang magagalit, no? Si Dan ba hindi pa nagtatapat sa iyo?
Hindi.
Ha?
Hindi.
<laughs> Hindi raw po. <laughs> Ay, hindi raw po, mga kababayan, no? Ito po, ha? Ako nga po, kinikilabot, no? Siyempre, mga kababayan, no? Bilang isang tatay-tatay ni Joy Diwata, aba, ay baka pwedeng mamaalam si Dan, no? Kay Andy Kayakap Vlogs bilang tatay-tatayan, namamahan, no? Isang halimbawa, Joy, no? Ito ay tanong at personal ko tatanong kasi diretso ako magtanong, eh. Kung ano ba sakali, kung sakaling magtapat sa'yo si Dan, ano kaya? Ano sa palagay mo?
Hindi ko po alam.
Hindi pa alam, ayan. Bakit hindi mo pa alam? Mga kababayan, no, halimbawa, kung sakali magpahiwatig sa'yo si Dan, ano kaya sa palagay mo?
Ano po, syempre po, ano, nag-aaral pa po kami.
Pero okay sa'yo si Dan, ibig ko sabihin yung mga pagka nagkakasama, hindi ka ba naman kinukulit ni Dan, ganon?
Hindi naman.
Okay naman. Ayan po, mga kalingap. Okay daw naman po, no? Ang ganda po ng sagot ni Joy, mga kababayan, no? Kasi ang dami po nagtatanong sa akin, mga kababayan. Nakakausap po ba ika si Joy? Kakoy, hindi po. Man, pambihira kasi may pasok na lang. Ang puntahan ko po sa school yan. Minsan-minsan nga lang po kami magkita. Gawa nga po ng nasa Daet siya. O, pag nauwi lang siya dito sa kanila, pag may pasok, ito, natsimpuhan nga po natin, mga kababayan, no? Ngayon, anong masasabi mo ngayon sa lahat ng mga sumusuporta sa Danjoy? Anong gusto mo iparating sa kanila?
Ano po, syempre, ano po ako, sobrang nagpapasalamat po ako sa lahat po na sumusuporta po sa Danjoy po, sa lahat po, sa buong team Kalingap, syempre po.
Sobrang thankful po ako kasi ano, kasi ayan po nakakapagpatuloy ako sa pag-aaral, gawa ng Team Kalingap at dun sa lahat po ng viewers, sa lahat po ng supporter po ng lalong-lalo na po dun sa mga ano, sa mga solid po na Joy Diwata supporter at ng kay Kuya Andy po. Maraming salamat po sa inyo.
Ayan. Ano naman ang gusto mong maiparating sa, halimbawa, unang-una kay Kuya Bal, kay Ate Edna, kay Kalingaprab?
Sa kanila po, ano po, sobrang thankful po talaga ako sa kanila at hindi ko po matutumbasan yung mga <laughs> ano, mga tulong po, yung tulong po nila sa amin dahil po sa kanila nakapagpabahay po, nakapagpabuhay po kami. Tapos siyempre sa scouter po, sa inyo po Kuya Andy at kila Kuya Rab, kila Kuya Bal, kila Tita Edna. Maraming maraming salamat po sa inyo kasi ano po.
Yan ang Ayan.
Wala pong Joy Diwata pa kung wala po sila.
Yan ang sinasabi na ang pasasalamat, lubos-lubos na pasalamat, walang katumbas na halaga, no? Kaya pagbutihin mo, Joy, ang pag-aaral para makamit mo yung minimithi mo na bilang isang maging ganap kang nursing, no? Kasi yan ang pangarap mo sa pool pa nung maliit. Nasabi mo na sa akin noon pa, nung bago ko pa kayo nakilala, na talagang sa pool nung maliit ka pa, ang pangarap mo talaga ay nursing, no? Yan mga kalingap, mga kababayan, at ayun nga po sasabi ko, no, sa inyo lahat, maraming maraming salamat. At siyempre, ano naman ang gusto mong maipaabot doon sa mga taong ibig sabihin eh, naliligaw ng landas, naliligaw ng paniniwala, tulad ng mga, una-una, yung mga baser na hindi naman nila alam ang kwento ng buhay ng inyong pamilya, ay kung makapanghusga ay inam. Ano gusto mo maiparating sa kanila?
Ano po, siguro po isipin na lang po natin yung ano, yung mararamdaman po ng mga ng sinasabihan po natin ng ano, ng gano'n. Isipin na rin po natin yung pamilya natin na nagsasalita po tayo ng gano'n po sa kapwa natin. Ano na lang po kaya yung isipin ng ano, ng pamilya po ninyo kasi siyempre po ano, magkakaiba naman po tayo ng kwento ng buhay.
Tama.
Yun po. Yung wag na lang po tayong magsalita ng ano, ng labag po sa ano. <laughs> Kasi oo, ng sobra-sobra po kasi ano.
Ng sobra. Oo, tama. Yan. Yan po mga kalingap, no, ang pahiwatig ni munting mensahe ni Joy sa inyo lahat, no. Ayan, at doon kasi po sa, alam mo Joy, ako minsan nakikipagbakbakan dahil minsan masakit na sa tainga ang mga sinasabi nila, no. Kaya nga sabi ko nga sa kanila, ganito sabi ko nga sa kanila, na huwag ninyong husgahan ang tao na hindi niyo lubos kilala, no? Nakikipagbakbakan ako sa kanila na yun ang mga sinasabi tama. Kaya sinasabi ko nga sa kanila, Joy, ito sinasabi ko sa kanila, bago sila magwalis ng harapan ng iba, kanila munang harapan ng kanilang walisin, no? Kasi nga po, sinabi ko rin sa kanila yan, Joy, na sinasabi ko rin sa kanila, ayon sa pag ako nagla-live, na yung kanilang sobrang below the belt na pambabas, no? At sabi ko sa kanila, baka dumating ang araw na ikaw isang magiging ganap na nursing na, ay baka isa sa pamilya nila ang matulungan mo, di ba?
<chuckles>
Ano masasabi mo doon?
Sa halimbawa, nursing ka na, ganap na nursing ka na, o lisensyadong nursing ka na. Malay mo, kung saan ospital ka may assign, halimbawa, no? Isa is dos yung mga nambabas na yan, baka isa sa pamilya nila, lula, anak, asawa, pamangkin, baka isa pa sila sa maalagaan mo, no? Anong masasabi mo sa kanila?
Siyempre po, ano, kung papalarin po, ano, maging nurse sa ano, future, siyempre. Siyempre po, wala naman po akong ibang ano, kundi makatulong po sa ano, sa kapwa.
Makatulong sa kapwa. Oo, kasi kaya nga yun ang profesyon na pinili mo, para kung sakali, maging ganap na nursing ka na, lisensyadong nursing ka na, ang trabaho ng nursing, ang pagkakaalam ko, ay ang tumulong ng tapat sa kapwa. Di ba?
Opo.
Parang ganun din po ang inyong lingkod sa Andy Kayakap Vlogs. Walang ginawa kundi tumulong sa kapwa, mga kababayan. Kasi nga po, kapag nakakatulong po sa kapwa, maluwag sa dibdib, mga kababayan. Lahat po tayo may kasalanan. Maliit pa po tayo, sanggol pa tayo, wala po tayo. Hindi ko sinasabi na malinis po ako, ha. Lahat po tayo, mula nung isinilang tayo sa ibabaw ng lupa, lahat po tayo may kasalanan na. Pero gumawa po tayo ng mabuti at makatulong sa kapwa para po ang ating kasalanan ay mabawasan. Tama ako, Joy? Ayan po, mga kalingap, no, ang ano ni pahiwatig na ni Joy, no? At siya nga po pala, no, sa kay Dan, ayan nga po, no. Dan, ikaw, no, ikaw, Dan, ito, sasabihin ko sa iyo, totoo to. Huwag mong paiyakin si Joy, ha? Huwag mong sasaktan yan. Magtatampo ako sa iyo. <laughs> No? Magtatampo ako kay Dan pagka siya pinaiyak mo si Joy o sinaktan mo, di ba? No? Ayan, ano gusto mo maipabot sa lahat-lahat? Halimbawa, sa mga lahat ng mga supporters, lahat-lahat na na nagmamahal sa iyo.
Ayun nga po, ano, thank you so much po sa lahat ng supporter po ng ano, ng Danjoy, ng ano, ni Kuya Andy, ng buong Team Kalingap. Maraming salamat po sa inyo at wag po kayong ano, wag magsawang ano, manood po at sumuporta po sa buong Team Kalingap, sa lahat po ng love team, sa lahat po ng ano, buong Team Kalingap. Lalo lalo na po kay Kuya Andy. <laughs>
Yun, mga kababayan, yun po ang napakaganda pong binitiwang salita ni Joy Diwata. Kaya po kami nagpapasalamat sa inyo lahat. Walang sawang pasasalamat po ni Andy Kayakap Vlogs, no? Kaya nga po, minsan-minsan nandito tayo, walang camera yan. Ngayon po lang tayo nagkaroon ng camera kasi po gawa nga po ng namimiss din po natin si Joy kahit papaano kasi minsan-minsan nga lang kami magkita. Ayan. Salamat, Joy, sa info unlock, no? At alis ka pala mamaya.
Opo.
Kailan uli ang balik mo? Sa sunod na linggo na uli.
<laughs> Pag ano po, pag wala pong pasok.
Ayan. Kaya po, mga kababayan, no, maraming maraming po salamat. Unang-una, siyempre sa ating mahal na Panginoon Diyos, kay Allah, no? At siyempre, kay Kalingap Rab, kay Kuya Bal, kay Ate Edna. Marami po salamat sa inyong lahat, sa inyong ginagawa pagtulong dito sa pamilyang ito, kana Nanay Imelda at kana Joy Diwata sa pamilyang ito. At sa lahat po ng mga sponsor, Ni Joy Diwata na mga nag-i-sponsor po sa kanya. Mabuhay po kayo at sana huwag kayo magsawa na magpaabot ng tulong kay Joy Diwata. Ano po? At yung may gusto pong magpaabot ng tulong kay Joy Diwata, nandito rin po ako, pwede niyo akong kontakin. Andy Kayakap Vlog sa aking Facebook naman po, FB ay Andy Falcon. At nandyan din po si Kalingaprab. Pwede rin po niyong kontakin yung gusto pong magpaabot ng tulong o biyaya para kay Joy Diwata sa kanyang pag-aaral, mga kababayan. Salamat po sa inyo lahat. Salamat, Joy.
Thank you po.
Ayan po, mga kalingap. Yon, so mga kalingap, mga kababayan, sa muli po, maraming salamat sa inyong lahat-lahat, no? Ayan, at kami ngayon ay paalis na rito, kana Nanay o Joy Diwata, no? At hapon na rin man po, mga kababayan, at nagkaroon na tayo ng konting kwentuhan, kamustahan, kay Joy Diwata, at siyempre kana Nanay Imelda, no? Ayan, siyempre po mga kalingap, mega mega love shoutout po, walang iba kundi kay Ninang Route Beach Mix Vlog. Mega mega love shoutout po sa Ninang. And mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Yan, no? And mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Manayles. Shoutout po sa inyo, Ninang. Ingat kayo lagi. Kay Ninang Margaret Lumio, mega mega love shoutout po. Yan. At siyempre po, kay Ninong o kay Kuya, shoutout po sa inyo. Kay Kuya Francis, mega mega love shoutout po. Kay Ninang Carol Halaman, mega mega love shoutout po. Ayan. Kay Ninang Ana Coruda, mega mega love shoutout po. Yan po, no. Kay Ninang P. Salazar. Yan, mega mega love shoutout, no. At siyempre, mega mega love shoutout po, walang iba kundi kay kapatid Laura M. Berakit Official. Ayan, ingat kayo lagi saan man kayo naroon sa ngayon. No po. At siyempre, mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Florida Silvania Fitzgerald, ingat kayo, Ninang. Kay Princess Fernandez Vlog, mega mega love shoutout po, no? At siyempre sa isa kong ninang, mega mega love shoutout. At kay Ninong, walang iba kundi kay Ninang F. Shoutout po, Ninang F. Ingat po kayo lagi. At si Ninong, ingat din po si Ninong, no? Ayan, at pagaling po kayo. Ayan, ingat po at ang ating mahal na Panginoon Diyos po lagi nakagabay sa inyo, kana Ninang F, no po. Sa inyo po lahat, mga kababayan, marami pong salamat. Shout out po, no? Ayan, kay Ninang Marlene Kimura, mega mega love shout out, no, sa inyong lahat po. Ayan, at ingat po kayo lagi, no? At siyempre po, mga kababayan, siyempre po, no, mega mega love shout out din, walang iba kundi kay Ninang Gloria Kikuchi. Ayan, shout out po sa inyo. Sa inyo po lahat, mga kababayan, hindi ko man kayo maisa-isa. Alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo, no po. Marami pong salamat sa inyo. Ang ating mahal na Panginoon Diyos ay nakagabay sa inyo. Ngayon po, mga kalingap, siyempre patuloy-patuloy natin suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingaprab, sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan, no po. Ayan. At siyempre po, ang inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Umulan man, uminit man, basta tayo may pantulong, may pang-ayuda, tutulong tayo ng abot ng makakaya ni Andy Kayakap Vlogs. Pansamantala po muna tayo namamaalam, inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs. Bye-bye po and God bless sa inyong lahat-lahat. Ingat ang bawat isa, mga kalingap. Bye-bye!